Uy.
Huwag yan na.
Huwag ako. Huwag mo ako barang, baby.
Ah.
Ay. Ano na? Mama? Lola? Dito kay mama. Yung bihisan ka, oh. Yung padala ni Lola, oh.
Nako.
Ay. Ay, ay.
Bibi, huwag mo na kasi kunin.
Hindi makita si baby.
Saglit lang. Ang kulit nito. Ay, hindi ka kasama, hindi ka kasama. Alis na si Mama. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na kay Mama.
Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye.
Kamay niya. Bye-bye!
Ay, na ano siya.
Bye-bye! Bye! Bye-bye! Bye-bye!
Hindi ka pa rin girlfriend na.
Wala pa rin earrings, wala pa rin hair. <laughs> Dapat palaging nakahubad.
Saglit lang, ito na.
<laughs> Hindi ka sa liwanag, baby, hindi ka makita.
Dito ka, dito. Hindi ko nga naayos eh. Dito ka.
<laughs> Ate, hindi nakaano ng maayos na. <laughs>
Saglit lang kasi na.
Yan, sit. Sa likod ata yan, ate.
Dito ba siya?
Oo, yung parang halter.
Ah. Huwag mo itali.
Outside. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Bye-bye! Bye-bye! Ay, ayaw. Nasaan yung bagong shoes?
Bye-bye na, bye-bye.
Nasaan yung bagong shoes?
Bye-bye.
Ayun, suot yung shoes.
Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ano yun?
Bye-bye.
Wait na. Pagbabayin mo si baby. Bye-bye. Bye-bye.
Ngayon lang yan, hindi ko napansin.
Bye-bye! Ayun. Bye-bye! Bye-bye ka, baby.
Bye-bye na. Bye-bye.
<laughs> Ang cute.
Sapatos niya. Tama ba yan, medyo?
Naiinis. Ba't wag niyo daw siya pakialaman bago shoes niya. <laughs>
Tayo.
Ano, Han?
Halika na, halika na.
Ano, nainis na.